Ebidensya. Oh, hindi na mapigilan ang aking pagkalola. Dami na ng white hair nito. Dito banda. Sobrang white hair. Kaya ngayong araw, magkukulay na naman ako. Dami kong uban. Ito gamitin ko, herbal hair dye. Natural lang siya. Ito ang gamitin kong pangkulay ngayon. Okay, let's start! Nilagay ko muna siya dito. Start! DIY lang to kay walang makakatulong. Parang gishampoo lang siya. Occupied ko lahat. <laughs> Kay grabe na puting hair ko. Ito lang siya, ganito ko lang ginagawa. Shampoo ko lang siya. Nagsha-shampoo ko lang talaga. Ay, ang ganda. Maitim na ang buhok ko. Yung namumuti kong buhok after ko magkulay, umitim na. See? Very effective. Hindi na ako mahihiya.